A L. Ano yung arsenic? Tang ina, alas ata yun.
Alam ko lang yung arsenic. Pentavalent yun eh.
Ano yung arsenic? A S. Tang ina, bina, binabastos niyo ako.
Basahin mo ng buo kasi.
<laughs> Hayop kayo ah. Tang ina niyo.
Basahin mo ng buo! Basahin mo ng buo!
Tang
Tanginan to.
Kapal. Ano yung copper?
Copper.
Ano yung ano nun? Symbol nun? Bigyan niyo yung clue. C O. C U.
You.
<laughs> Oh, gets ko na. Tangina niyo lahat. <laughs>
Ano bang gets mo?
Bakit?
Oh, palamuta!
Bakit?
Pilabi ko yan. Wala naman dito dito.
Gagi, lalabas yan sa board!
Lalabas mo lalabas yan, tanga.
Uy, ano mo yung, tanda mo yung mga ano. Ano, ano,
Tangina niyo, gago.
Basahin mo ulit, basahin mo!
basahin mo dali!
<laughs> Pilabi ko na talaga yan, gago.
Basahin mo nga!
Basahin mo! Lalabas sa board yan.
Basahin mo kasi!
Ayoko nga. Eh, ako yan.
Basahin mo nga!
Ano bang nakasulat?
Kopal si Artus.
<laughs> Oy! Oy!
Tangina!
Oy!
Walang ginagawa sa'yo yung tao, no?
Omega na pala!
Walang ginagawa sa'yo! Tangina!
Wala.
Nakakawa yung tao!
Aluminum arsenic Artus.